Lahat ng yon ay part pala sa kanyang pinaplanong pangi-scam sa amin. Ganon siya kabilis trumabaho. Niregaluhan pa niya ako ng fake na Michael Kors. Sinakyan ko lang yung trip niya that night. Ako pa yung pinag-transfer niya ng pera sa bank account ko. May apps, may apps, Diyos ko. Magagaling na scammer ito. Meron silang apps. Hindi nakita ko doon, nasilaw ako. Yung pera niya doon, eleven million sa peso. Tapos sabi niya, wait mo lang ng two to three days kasi pa yan magre-reflect sa bank account mo. Eh, Diyos ko, sino ba naman hindi maniniwala na may apps? Makikita mo yung ganun kalaking pera, di nagtiwala ako. So lahat ng ipinabili niya ng kambing, akin yon. Yung pinangregalo ng Valentine sa mga staff ko, akin yon. Yung mga pinakakain niya dito sa amin, akin yon. Lahat, lahat, lahat ng gastos, akin yon.
Kung madali kayo magtiwala sa mga taong kakakilala nyo pa lang, panoorin nyo tong video na to dahil baka maloko kayo or ma-scam kayo tulad ng vlogger at content creator na si Michelle Fox or Vavaeng Marangal ng kanyang guest sa kanyang resort. And sa mga bago dito sa page ko, make sure naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. So sa mga hindi nakakakilala dito kay Michelle Fox or Vavaeng Marangal, ayan siya. Isa siyang vlogger or content creator. Meron siya sa TikTok, sa Facebook at sa YouTube. Ayan, sikat na sikat siya. Boyfriend niya si Kramer Ford sa Lalaking Marangal. And recently lang din, stay na sila sa Samar and nagtayo sila ng kanilang resort. So, eto yung kanilang resort sa Samar, The Island Nature Spring. Super ganda, super relaxing, so perfect siya sa mga taong gustong mapag-isa or mag-bonding with friends. Ayan, kasama ang nature. Ayan, super ganda kaso super layo din dito sa place ko, so hindi ko din siya napupuntahan. So, eto na nga. Nito lang February, meron daw isang guest na nag-walk-in sa kanilang resort. Ayan. And ang sabi daw, eh, medyo aligaga, nanginginig daw itong guest na to dahil siya daw ay merong anxiety at meron din daw siyang sakit sa puso. Ayan. So nagmamakaawa siya na isingit. Although puno na daw kasi yung resort nila that day, pero pinipilit niyang mag-cancel para sa kanya mapunta yung isang room or isang cottage sa The Island Nature Spring. And ayun, uh, since hindi siya masisingit na mapunta doon sa isang cottage nila, binigyan na lang daw siya ni Michelle Fox or Babaeng Marangal ng tent pansamantala. And then from there, kinuha niya daw yung loob ni Michelle Fox at nung mga staff. So, namigay itong guest na to ng mga pagkain, like pizza, mga ganyan. And binigyan din daw niya ng relo, mamahaling relo, si Michelle Fox. Ayan, kuhang-kuha naman sa video. So, from there daw, parang, ayun nga, nakuha niya yung loob ni Babaeng Marangal.
And feeling daw ni Babaeng Marangal, eh na-hypnotize siya nitong scammer na guest na to. And nag-promise pa itong guest na to na bibilihan daw niya ng brand new car sila Kramer Ford at si Michelle Fox. Ayan, di ba? Kakakilala pa lang nila, wala pang isang buwan silang magkasama or magkausap, pero ang dami niya nang binibigay, ganyan, nagpapamudmod ng pera, at magbibigay ng more than a million na brand new car dito kila Babaeng Marangal at kila Lalaking Marangal. Ayan. So yung atake nitong scammer na to ay parang si Anna Delvey. Alam mo yun, kung napanood niyo si Anna Delvey sa Netflix, siya lang naman yung pinaka, isa sa pinakasikat na scammer sa buong mundo dahil meron siyang mga pinapalabas niya na mayaman siya, kaya niya manlibre, kaya niyang kumain kung saan-saan. Pero in the end, lahat pala ay puro kasinungalingan. So ganito yung atake nitong scammer na to. So, paano nga ba na-scam si Michelle Fox? Nangyari daw, eh, two days after niyang pumunta or mag-check-in, nagtanong daw siya kay Michelle Fox kung saan pwede magpapalit ng euro dahil wala na daw siyang cash. And ang problema, since parang nabudol na or na-hypnotize na itong si Michelle Fox, sinuggest niya daw dito sa guest niya na mag-bank transfer na lang. So, kumagat siya sa pain itong scammer. Ang ginawa ng scammer, may pinakita daw siyang mobile banking app kay Michelle Fox para daw siyang legit na application sa cellphone, at ang laman daw ng bank account niya ay nasa eleven million pesos. So parang sinilaw din niya si Michelle Fox ng ganun karaming pera. And then, ang ginawa daw eh parang si Michelle Fox pa yung inutusan niya na mag-transfer ng pera sa bangko nga ni Michelle Fox. And within two to three days daw, eh, andoon na agad yung pera. Feeling ko sinobrahan niya yung bayad kasi after niya magbayad, since nag-i-expect na ng pera ito si Michelle Fox, nag-request ng pagkain like buhay na kambing itong scammer na to. Uh, nag-request na bumili ng mga gifts para sa mga staff for Valentine's. Pero si Michelle Fox daw lahat ng gumagastos nun. Pera lahat ni Michelle Fox, knowing na merong pera papasok sa kanyang account within two to three days nga. So talagang todo gasto siya, todo cover siya ng mga expenses nitong scammer na to. And dumating pa sa point na pumunta talaga sila sa bilihan ng kotse sa Samar, uh, nagpirmahan ng documents, ganyan, para daw sa brand new car na ibibigay niya dito kila Michelle Fox. And na-vlog pa nga to ni Michelle, ayan, talagang naiiyak pa siya sa sobrang tuwa and siguro hindi niya ini-expect na merong stranger na magbibigay sa kanya ng brand new car nga na more than one million ang worth. Ayan. Parang too good to be true talaga. So, ayun. Pero parang Feeling ko eh talagang nabudol, na-hypnotize, nasilaw na din itong si Michelle Fox sa mga kwento nitong scammer na to, which is sanay na sanay na talaga siyang mambudol or mang-scam ng tao. And meron pa daw ginawang eksena itong scammer na to na parang nahihirapan daw siyang huminga. So, uh, kinausap niya si Michelle Fox, kailangan daw niyang makarating or makapunta agad sa Europe dahil teacher daw to sa Europe and may, may ex-boyfriend or ex-husband daw siya nagtatrabaho sa Rolex sa Europe. So, kailangan daw niyang makabalik sa Europe dahil isasama daw niya si Michelle Fox sa kanyang last will and testament. So, parang, 'di ba, talagang hindi nakapani-paniwala yung mga nangyayari. Pero, kung na-hypnotize ka na, ewan ko kung anong meron dito sa scammer na to, parang feeling ko, eh, go with the flow ka na lang. So, ganun yung nangyari kay Michelle Fox kung paano siya na-scam nitong taong to. Buti na lang nakuhanan dito yung itsura nitong guest na to or scammer na to sa isang vlog ni Michelle Fox. Nung bumili sila ng kotse, ayan, nakuhanan naman yung picture niya, ayan siya. So, tandaan nyo yung itsura na yan, baka kayo naman yung next na magoyo or ma-scam nitong taong to. And sana ay magawa ng paraan dahil meron na tayong itsura nitong scammer na to. Sana mahuli siya dahil feeling ko hindi ito yung last na makakapang-scam siya ng mga tao. So sana maging aware ang lahat na merong mga ganitong tao na too good to be true, na talagang ang goal is mangbudol, manloko, at mang-scam ng mga, alam mo yung mga taong madaling magtiwala katulad ni Michelle Fox. Dahil naman kung napapanood niyo yung mga vlog ni Michelle Fox, talaga namang makikita niyo na sobrang bait nitong taong to. So feeling ko, yun din yung reason kung bakit si Michelle Fox yung tinarget nitong scammer na to. So ang lesson dito sa video na to, uh, wag basta magtitiwala, especially sa mga taong kakakilala nyo pa lang. 'Di ba? Yung mga feeling close, yung mga sobrang daming kinikwento about their lives, yung mga sad stories nila, ganyan, especially na wala pang isang buwan, parang weeks pa lang kayong magkakilala, pero ganun na siya mag-open up. So, ayun, mag-ingat din kayo sa mga taong too good to be true nga, yung mga nagpapaulan ng blessings, ng pera, ng material na bagay, nakakakilala nyo pa lang, di ba? Parang sketchy na. So, ayun. Most probably, merong kailangan sa inyo na mas malaki sa binibigay sa inyo. So, mag-ingat kayo sa mga ganitong tao. Last na lesson na pwede nating mat- ma- matutunan dito, eh, huwag agad magtitiwala sa mga pinapakita sa inyong mobile app or bank banking app dyan, especially kung, kung kayo ay mga businessman katulad ni Michelle Fox na tumatanggap ng mga online transaction, ganyan, dahil sa technology ngayon, eh, feeling ko sobrang bilis na lang gumawa ng mga fake mobile banking app na pwedeng lagyan ng fake amount para lang silawin Yung mga taong wala masyadong alam sa mga ganitong technology. So sana itong video na to ay mag-set ng awareness sa lahat na meron pa rin talagang mga ganitong tao. Mas high-tech na sila, may, meron na silang mga access sa mga A I, mga fake accounts, ganyan, para manloko ng tao. So huwag kalimutang i-share itong video na to para naman maging aware ang lahat, para maiwasan nyo ng mabudol or ma-scam ng taong katulad netong nasa video na to. Ayan siya. Ayun na naman for this video. Thank you so much for watching and stay safe.